Yan, Villar Foundation. Ito yung Villar Foundation. Ayan guys, bukas na yung shortcut. Ayan yung Villar Shortcut. Dito tayo daan. Bukas na po ito, oh. Ayan, oh.
Bukod sa
Pwede pala to mag-double. Pwede siya mag ano, dalawang daan. So, two-way pala. I mean two-way. Shortcut to sa ano, pag galing kang C5. So, diba? Pwede nang daanan dito. Mas mabilis na biyahe mo. Yan, yan, yan. Wow. Ang sarap nang dumaan dito ah. Oh. Hindi ka na matraffic pag galing kang C5. Dire-diretso. Yan. Pag diniretso yan, papuntang Cavitex. Pag dito tayo, National Road tayo. Yan. Diretsong Bacoor. Bacoor, Cavite.